Kung hindi sana ako naging madamot, hindi naman mangyayari lahat ng to.
Darlene?
Mami, kasalanan ko to. Kung hindi sana dahil sa akin, hindi naman mangyayari sa inyo yan. Hindi sana mamamatay si Nay Perlita. Dahil sa akin, ang dami-daming tao nasasaktan. Dahil sa akin, kasalanan ko lahat ng to.
Hindi, hindi. Walang may gusto nito. Aksidente lang ang nangyari.
Kasalanan ko lahat ng to. Kasalanan ko lahat ng to, Mami.
Hindi. Wala kang kasalanan. Kung meron man dapat sisihin dito, ako yun. Ako may kasalanan. Kaya sana patawarin mo ko. Patawarin mo ko sa lahat ng mga kasalanang nagawa ko sa'yo. Patawarin mo ko na nilayo kita sa tunay mong ina. Patawarin mo ko na hindi kita minahal ng tama. Patawarin mo ko sa lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Siguro kung nung una pa lang, minahal at trinato na kita na parang tunay kong anak, hindi ka magkakaganyan. Hindi ka magkakaganyan. Kaya kung meron man dapat sisihin sa lahat ng nangyari, ako yun, hindi ikaw. Iniisip ko na nga lang na siguro binigyan ako ng Diyos ng pangalawang pagkakataon para itama ang mga mali ko, para makapagbago, para itama ang mga kasalanan ko. Lalong-lalo na yung mga kasalanan ko sa'yo, anak. <laughs> Patawarin mo.